Hello, good day mga boss. Charlotte ng D I Y Kurips. So, meron lang akong i-share sa inyo, no? Uh, konti lang to, maiksi lang. Para to do sa mga nagpalit ng aftermarket switch. So, uh, para sa akin, no, wala pa rin tatalo talaga doon sa stock switch ng mga motor. Uh, kahit na anong motor pa yan. So, kaya lang naman tayo nagpapalit ng uh, switch, ano? Uh, syempre, una, Uh, gusto natin na additional function. So, yung ibang switch kasi walang pass light, mga ganun, ano. Kaya tayo nagpapalit ng switch. Pangalawa, syempre sa forma. Para maganda yung itsura ng switch natin, left and right switch. Pero, kagaya ng sinasabi ko palagi, uh, walang tatalo doon sa tibay at uh, quality ng stock switch. So, kagaya na lang nito, no, meron ako papakita sa inyo. Yan. So, ito, Uh, aftermarket na to, no? Honeywell, pero syempre uh, hindi to orig, fake lang to. Yan. So meron mga time kasi na nagmamalfunction yung motor ko. Walang signal. Yan, minsan hindi bumubusina. Uh, minsan yung high beam ko hindi gumagana, pero yung low beam okay naman. Yung pass switch okay naman yung pass switch. So ang issue kasi sa ganito, no, lalo na kung wala kayong maayos na parking at palaging nauulanan yung motor nyo, uh, nag-uumido. So madalas ko rin nababanggit yung umido do sa mga vlog ko, no. Pero baka yung iba kasi hindi pa nakakakita kung ano yung umido. So yung umido, ayan, no, kung mapapansin nyo, meron mga kulay green. Ayan, no, may mga kulay green mismo dun sa terminal nung mga wire. Yan, pagka nabalutan na ng umido yung mga terminal na yan, nagmamalfunction na yung pagkandak nung uh, kuryente. Minsan hindi na talaga nakakapag-conduct uh, ng kuryente or hindi na nakakadaloy yung uh, kuryente. Yan. Kaya minsan walang signal, wala kayong headlight. Yan. Minsan yung busina nyo hindi gumagana. Ito pa. Ayan, oh. Mm-hmm. Yan. Ito pa. Yan. Kung makikita nyo, parang mint green yung kulay, bumabalot sa mga terminal. Ito pa. Yan, oh. Yan. Pagka yan, nabalutan na yung mga terminal nyo niyang umido, yan, di, magmamalfunction na yung mga switch nyo. Yan.
Pero dun sa previous vlog natin, no, uh, gumawa tayo ng way para hindi mag-umido yun sa socket. Yan, tignan nyo to. So, goods pa rin siya. Wala pang umido. Ito pa nga yung ibang wire, oh. Yan. Kasi nagre-rewire ulit ako ng Honeywell. Yan. Tignan nyo yung mga terminal. Walang umido. Ang ginawa natin dyan, nilagyan lang natin ng glue stick. Ginamitan natin ng glue gun. So, pagka dumadalo yung tubig, hindi pumapasok sa terminal. Yan. Yan, oh. Okay yung mga terminal, oh. Hindi nag-uumido. Kaso nga lang, yung dito naman yung nag-umido. Yan. Hindi ko alam, no, kung ba't hindi ko nilagyan ng uh, glue stick to. Yan, para maprotektahan siya. Pero meron akong papakita sa inyo. Ito. Ito yung dati kong Honeywell. Ito yung bago. Yan, oh. Kita nyo. Kaya ko to pinalitan. Una, nagkupas na kasi yung mga kulay niya. Pangalawa, yung ditong switch, which is yung ating hazard to, oh. Yan. Yung dito niya, nag ano na, nag-stack up. Nung pinilit ko, natanggal. Pero nakakabit pa naman yun. Kaso nga lang, matigas na siya, kailangan ng W D forty. Eh wala akong W D forty nung time na yun, kaya ako pinilit. Yan. Ito rin ano, yung mga ganitong switch nyo pagka nag-stack up, uh, sprayan nyo lang ng W D forty. Ito, nung nag-malfunction to, syempre nakasara yan, di ba? Yan. Nakasara. Nisprayan ko ng W D forty. Yan, doon sa mga singit-singit. Hindi ko siya binuksan. Yan. Kaya, doon siya medyo gumana na. Yan. Pero, kung mapapansin nyo, meron pa rin matira-tira ng umido. So, hindi ko na lang alam, ano, kung di ko inisprayan ng W D forty to, kung gaano karaming umido na yung meron doon sa mga terminal. So, ito, uh, na-sprayan na to. Paano pa kaya kung hindi? Yan. So, eto, never ako naka-experience dito na nag-malfunction yung switch. So, yung uh, high beam, low beam, okay naman yan. Yung pass light, okay din. Yung busina, left switch, uh, right switch, okay din. Uh, yung menu, yan. Ito na kasi yung menu ko dito. So, wala akong naging problema dito. Maliban na lang dito nung nag-stack up. Ayun lang yung pinaka naging problema at saka yung kumupa siya. Pero ito kasi tignan nyo. Yan. Nilagyan ko rin kasi ito ng glue stick.
So kahit na nauulanan to, uh, hindi ako nagkaroon ng issue dito. Yan. So, ito hindi ko alam kung ba't hindi ko nilagyan ng glue stick. <laughs> Hindi ko alam kung tinamad ako nung nirewire ko to o uh, nakalimutan ko na lang. Pero ito, yung luma ko, nilagyan ko ng glue stick ko, hindi ako nagkaroon ng issue. Yan. Kita nyo kung mapapansin nyo, may mga kalaw-kalawang na yung tornilyo. Pero, yung mga terminal, hindi nag-umido kasi merong nakabalot na glue stick. Yan. So, kung kayo magpapalit kayo ng aftermarket na switch, yan, pwede nyo lagyan ng glue stick or any na pang-protect doon sa mga terminal. So, nasa inyo na yun, no, kung susundan nyo or gagayahin nyo yung ginawa ko. Pero ito, nung ginawa ko to, wala akong naging issue. Yan. So, hindi ko naman kayo pinipilit, pero binibigyan ko kayo ng idea. Yan. Nagkupas lang talaga to kaya pinalitan ko na. So, ito, uh, kailangan munang linisin, kailangan matanggal lahat ng umido. Yan. Tapos, saka ko na lang lalagyan ng glue stick. Ayun, dagdag kaalaman lang, ano. So, kayo kung magpapalit kayo ng Honeywell, lalo na kung Honeywell, yung Honeywell kasi parang sirain, mabilis siya masira. Kasi yung mga butas-butas niya, pagka napasukan ng tubig, diretso na agad doon sa terminal. Yan. Yan. Doon sa mga nakapagbukas na ng Honeywell, maintindihan nila yon. Pero itong domino switch ko, no, yan. Ito kahit na naulanan, hindi ako nagka-problema dito. Kahit na wala tong glue stick sa loob. Kasi maganda yung pagkakalatag nila ng terminal sa loob. Nasa gilid, which is nakokoberan. Yan. So, ayun lang. Dagdag kaalaman lang, maiksing video lang. Para maiwasan nyo yung pagloloko nung left and right switch nyo. Lalo na kung aftermarket kayo. So, ingat kayong lahat. Ride safe. God bless.